So lang, kabalo mo lang na sa kinabuhi lang, ang di na jud kaubos na, di ba, wala kay grado diri, wa jud ka padulong. Ako pud lang, mafe-feel ko talaga sana hindi na lang ako nag-aral, no? Kung yung ininvest ko na panahon sa nag-aaral ako, pina-farmer ko na lang, eh di marami na akong tanim ngayon, no? Pero ganyan talaga ang buhay lang. Mga failure na kailangan harapin natin sa buhay natin, no? Ayan, tingnan mo yung aso ko. Hi! Ayan. <laughs> Yan ang partner ko. Kasi, yung iba, kailangan mo pang turuan yan. Nagdala ako from karsada to diri lang. Yung hinahan carry ko talaga yan. Kasi ayaw niyang lumakad dito sa lupa. Kasi first time pa niya talaga. Parang nai-enjoy na niya. Kanina takot yan. Pero ngayon, di na yan takot. Baga na siya naong. <laughs> Kaya kapag siniswerte kayo, pag nanood kayo dito sa content ko, kaya nanood kayo mga langga, wait.